So, what's up guys? This time is gagawin natin ang mga gawaing bahay. So, umpisa muna tayo sa pagsasaing at pagluluto ng ulam bago natin linisin ang bahay. Ang dumi. So, yan nga guys, nakapagsaing na ako. Hindi ko na napakita kung paano yun ginawa. Charot. So, yan. Nilalagay ko na nga pala ang sangkap sa paggagawin kong adobo. So, inuna ko nga pala ang suka at ang toyo. It will. Inanuhan ko pa yan. Kasi hindi kaya ng ngipin kong putasin siya. So, kinukunting ko na lang. Desisyon ako eh. So, nilagyan ko na rin siya ng asukal. Sabay ay ang pamintang durog. I mean, pino. Pamintang pino. Bago ko siya lagyan ng, ano tawag yan? Bawang. <laughs> Ano yan? Tapos yan, sibuyas. Hiniwa-hiwa ko pa siya, so para matagalan lang. Pero hindi siya nakita sa video, so okay lang yan. Mahalaga may sangkap. Huy! Charot. Tapos, yan ang han. Tagal na naman yan. Ano ba? Oh, yeah. <laughs> Sibuyas, where na you? Where na you? So, yun. Nilagay ko na rin ang sibuyas. And, yun. Mekos-mekos na natin yan, insan. Imekos-mekos mo na yan. Imekos-mekos mo pa. Go. Imekos-mekos mo. Yan. So, namekos-mekos na nga ni insan. Ano na next natin? Yun, naghugas na ako ng kamay. Dahil next ko siyang isasalang. So, naburyo na nga dyan si Kabuang, kaya naman sinayawan na lang niya kasi naghihintay pa rin siya sa gawain niya. So, yun. So, yan na nga guys, luto na ang aming sinaing. At yan na nga ang kasunod niya. So, hintayin lang natin yan ng mga worth of 10 minutes pa. Pero, 10 minutes later. Wow! So, yan na nga guys. Luto na siya. Wey. Diba? So, yan guys. Yan nga pala yung kapatid kong gutom na gutom na. At magsasandok na nga siya. So, yan. Diba? For the sandok. Gutom na. So, dahil nagluto ako Haluan ko na siya. So, yan na nga guys. Speed na natin yan. Dahil naman ay, nako, kung anuhin ko yan, tagal niyan sobra. Yan, dumating na nga si Papa. At sinandukan ko na siya ng pagkain dyan. Yan, naghintay siya. So, yan, kumain na din ako. Diba? Binilisan ko na talaga yan, guys. Kasi naman, ay nako, mabagal talaga ako kumain. Yan, inutusan ako that time. So, kumain ulit. Yun, huwag kang magpapaawat. Kain lang. O, diba? Pinapapak na ang manok. O, hindi na talaga pinalagpas. Inubos talaga, o. Diba yan? Ang likot ng camera. Diba? Naghugas na ako niyan. Then, mamaya is susunod natin ang kwarto. Yan ang kwarto. Before. Yan. So, maglilinis na tayo, guys, dahil
maglilinis tayo. So, first, linis.
So, yan nga guys, tingnan mo naman, nakikita nyo naman yung aming drawer. Sira-sira na siya, so gagawa na lang natin siya ng paraan mamaya. So, nilalagay ko na nga pala dyan yung mga unan sa tamang lalagyan. And inisa-isa ko na lang yung mga dadalhin ko sa labahan. So, yan nga guys. Diba, for the ayos na naman. Ganyan kagulo ang bahay. Tinupi-tupi ko na nga rin pala ang kumot namin at nilagay sa lalagyan. Ayan yan naman guys. At magtatali nga pala ako dyan mamaya-maya dahil nga naiinitan ako at nakakita ko ng tali yun. Tinalian ko na yung sarili ko at inayos-ayos yung mga bag. Nilabas ko muna yung lahat ng bag dyan para lamang maganda yung pagkakaayos niya. So yun, tinupi-tupi ko rin yung mga nakita ko malilinis pa na damit at saka pants. So yun, umupo na muna ako dahil napagod ako. Then, yan. For the tupi na naman ako. Ayun, inalis ko yung madumi. Then, tupi na naman. Tupi, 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 tupi. Ayan, inayos ko na rin pala yung drawer. At, bag. Nilabas ko na pala yung teddy bear ko. At ayun nga pala yung hawak ko is mga labahan na siya. At ayan naman ay hindi. Okay pa siya. So, mabango pa naman yun. And yan. Tinupi-tupi ko rin pala siya. Ang kumot and tinignan ko na naman yung mga labahan ba o hindi. May mga tutupiin pa ako dyan na malinis. So, yun. Nilagay ko nga sa drawer ulit. At yan na nga, guys. Diba? Nakakapagod maglinis. Kwarto pa lang, meron pang sala. Mamaya ko naman tatapusin yun. Dahil natulog pa ang aking kuya, kaya naman, ay galing pala siya sa trabaho. So, umuwi siya kanina alas 3. So, yan na nga guys. Dito muna tayo magpo-focus sa kwarto. Yan na nga guys, tinupi-tupi ko pa yung iba.
At ayan na nga, lumabas na ako. Dahil ay nilagay ko na nga pala yung mga labahan sa washing. Bumalik na naman ako at ayusin ko na naman siya. Ayan, itutupi ko na naman. Ay, hindi. Hindi ko pala tinupi. Sorry no. <laughs> So, ayan na guys. Inayos-ayos ko pa at yung nung makapal na kumot ay tinupi ko ulit. At yung kutsyon ay nilabas ko muna para naman maganda ang paglilinis ko. Hindi masikip. Ayan, may tinupi na naman ako. For the tupi naman ako lagi. So, ayan na nga. Ayan. Mag-start na rin pala ako dyan maglinis, linis ng mga wire. Ay nga pala yung saksakan ng laptop. So, iniisip ko pa kung saan ko lalagay. At yan na nga guys, nakaisip ako. So, yun na nga. Buti na lang may mindset pa ako dyan sa time na yan. At yan na nga guys, nilabas ko na yung mga hindi na gagamitin. Yan, ang tagal kong bumalik, diba? Yan, dinala ko, kinuha ko pala yung speaker dahil magpapatugtog ako that time. Yan na nga guys. Wait, wait. O, nilabas ko na rin pala yung electric fan. At inayos ko na rin yung wire. Yan. Ang talim talaga ng tiles na yan guys. So, gagawin ko is, yan. So, ayan guys, pinas forward ko na rin pala at ipapakita ko na lang maya-maya dito yung kwarto. So, ayan guys, unahin muna natin kung ano yung itsura nung una bago tayo maglinis. So, let's go! So, ayan nga guys, ayan nga pala ang itsura nung una bago tayo maglinis. And, tingnan niyo naman kung gaano kagulo, diba? So, ayan nga guys, ayan na nga po yung itsura nung natapos tayo. Mas okay-okay na siya ngayon kasi mas maluwag na siya tignan. So, guys, next naman natin mamaya is yung sala naman. And, may natutulog pa kasi. So, hintayin na lang natin. Maghihintay tayo. At saka, mamaya na maya na. Papagod pa ako eh. Bakit ba? Desisyon ko. Ako naglilinis. Charot. So, yun.
Love you, love you,
Ay.
Wow, sipag lang yan.
Ay, siyempre, oras. Uy, sama! Hindi, hindi, hindi.
So, yan nga guys, tignan mo naman nagpipisil si mama kay papa ng paa. Yun, tingnan mo, nakita ni mama. Titig na titig baga. Oh, di ba? <laughs> Pangiti-ngiti pa siya. <laughs> Hi daw, hi daw. Gumaganon. Yun, may unggoy na nakaupo. Ay, sana all nakaligo na sila. Mamaya na lang ako. Inuna ko pa paglilinis. Oh, di ba? Nag-spray na rin pala ako dyan ng Downy. Spray na rin ako ng Downy. So, tinuro ko ni mama. So, bakit daw? Ano daw yon? Sabi ko, nagbibideo lang. Oh, di ba? Charot. <laughs> Eh, eh. Gumanon. So, yun guys. Okay na. Okay na din. I'm done. I'm done! So, yun lang mga kabuang. Thank you for watching for my vlog and bye-bye!